So guys, uh, another update. Nagkabit na pala tayo ng insulation para doon sa mayero. So ang size pala guys ng nakuha kong insulation ay ten millimeter ang kanyang kapal. So ito yung guys. So yan, yan guys, yan yung insulation natin para sa yero. So ten millimeter po ang kapal niyan. So ayan, makita nyo dati may mga nakalawit, ngayon okay na. Uh, palitan na natin lahat. So ayan yung mga nasira na insulation, napalitan na natin hanggang dito guys, kasi sa gitna okay pa naman. So itong isa, papalitan na lang itong isa. Eh umulan lang kaya hindi nakuan. Yan, papalitan ho yung isang yan kasi uh, umulan kanina malakas. So siguro bukas na yan. Naka-ready na guys. Uh, ito na guys, uh, kinat na. Yan, uh, bali four, four meters yan yung bubong. So yun. So ayun, uh, continuation na lang siguro bukas. Hanggang dito lang po at magandang hapon po sa inyo lahat. Bye bye po.